Our first gala here in Athens. O, pumunta kami ngayon sa Philopappos. Pero syempre, bago yan, naglakad muna kami papunta ng station ng bus kasi nga ah, B nine yung sasakyan namin papunta ng Kato Patisia. So yan, naglakad-lakad kami siguro mga ten minutes. I know four, um, no five, ganun. Lakad namin dyan sa station. Tapos dyan sa front na yan is Alsos Park. Minsan dyan kami nag, ano, nag-unwind ni Belle pag, alam mo yun, pag wala na, pag boring na sa dito sa bahay. Minsan talaga nagmamakaawa yan si Vasili na mag-ano kami kasi syempre ano yun, pag lumaki ka talaga na sa bahay lang ay naku, makalakihan mo yun lalo na kapag nag-iisa ka na lang. So yan, yung sasakyan namin. So bago, so nandito na kami sa Syntagma sa public. So, ayan, um, nagtingin-tingin kami ng book. Syempre si Bill, na, dahil book lover kami pareho, bumili siya ng book. Pero ako hindi. Nilet go ko yung book kasi nga mas inuna ko yung bag. <laughs> So pagkatapos namin bumili, siguro mga one hour kami dyan sa bookstore. Yan, nagbili na kami ng, ayan, mini pizza, pizza kasi nga gutom na kami. Tapos nagkain kami, kain kami saglit. Tapos yun, syempre dyan sa mga ano, yan, nilakad namin syempre, ang dinaanan namin yung Acropolis. Tapos punta-punta kami dyan, lakad-lakad. Tapos sabi namin, video-video, mag-video-video, ganun. Ay, pagkahirap man mag-voice over, uy. So, yun nga, wala na akong maisip. Um, siguro magkwento na lang ako. So, sa ilang ano ba, ilang taon na ako dito. So, magdadalawang taon na ako dito. Syempre, tambay pa rin ng person. Pero, syempre, um, ano ba? Ayan pala yung dala nga ni Vasili na bus, ay, na bag. Ah, plastic bag is dyan nakalagay yung bag pati yung books, ah, diba? Syempre. Wala kasi kapag ano, basta may mga ongoing kasi na k- K-drama, baka hindi ko kasi maharap yung mga mga books ko kasi may mga mga books pa ako dito na hindi nababasa na binili ko nakaraan, kaya bag na lang yung binili ko ulit. So, ayun, yan, nasa pataas na kami. No, nag-entrance kami sa exit, char. <laughs> Kasi nagmamadali si Bill, sabi niya magpunta daw sa taas, mag-TikTok daw siya. Daw sa buang. Nga pala yung outfit ko ngayong araw na ito. Wala, yan lang. Kasi diyan malamig na mainit. So, kaya bin- alam niyo ba yung feeling ko na feeling ko lang pumapayat ako. Pero si Bill, tumat feeling ko tumataba. Kasi nga, paano, kain ng kain ng rice, tas kain pa din ng tinapay. Parang doble-doble yung ano niya. Pero ako, rice-rice lang. So, ayan na. Nandito na nga pala kami sa Philopappos. So, pataas yan siya mga B. Ayan, oh, ayan na si Bill. <laughs> Mag-TikTok daw siya eh. <laughs> So, yun nga, yung overlooking yun dyan, yung, yan, Acropolis sa Acropolis, at saka sa may, ano yun ba? Lykabitos da? And Lykabitos.
So, maganda rin yan dyan. Mga green-green din talaga yan, mga ano na yan, mga view. So, kapagod lang. Kay kasi nga, ngayong araw lang na ito na talaga ako lumabas talaga. Kasi nga, ayoko talaga maglabas ba. Kay maliban sa, alam mo yun, nakakainggit maglabas tapos tingin-tingin ka lang sana na wala kang mabibili. Pero dahil nga yung purpose namin ni Bill is mag-exercise, so yan, napapayag niya na rin ako at napilit niya na rin ako. Then after nyan, um, after nyan, mga ilang nasatisfied na si Bill, so yan, umuwi na rin kami din, nagkumain, nag-asikaso din, nag-aasikaso papunta doon sa kanyang model, madada. So, love, bakit double chin na ako? Oh my God. Feeling ko lang pala talaga pumayat na ako. Excited na ako sa summer. Kasi nga, wala. Makakapunta na sila sa ano, sa dagat. Ako hindi pa rin, char. Hirap naman talagang walang service. Uy! Ayan na. Ganda, ah. So, this is mm, our Saturday weekend. Yeah. See you again sa next vlog. Bye everybody! Bye! So, ano naman kaya sunod?